Mga puso, pila naman ka corn farmers sa Negros Occidental nagpangayo sang bulig sa Senado angot sa problema sa supply sang binhi kag hibalo sa pagbaligya sa mais. Nakatutok Eileen Pedreso.
Nakigsapol ang pila ka staff sa Senado sa mga corn farmers sa La Carlota City sa Negros Occidental kaangot sa ginaduso nga Philippine Corn Industry Development Act kag pag-amyenda sa Agricultural Tarification Act. Pila sa mga ginpalabot nga problema sa mga mangunguma amo ang kakulang sang pondo nga ibakal sang makinarya nga gamiton sa pagpananom sa mais, pagtapna sang armyworms kag kakulang sa binhi nga inugtanom.
And we found out na napakagaling ng mga ahensya natin na to pero kulang sa funding. Andito yung mga the best and brightest natin na scientists. I am, I am referring to the Institute of Plant Breeding, tapos yung Bureau of Plant Industry. Magaling yung mga scientists natin dyan. Sila yung nagde-develop ng mga uh, corn varieties pero hindi sila nasusuportahan ng gobyerno.
Nahibaluan man sa sinapol nga kulang sa ihibalo ang corn farmers kung paano mabaligya sa merkado ang mga produkto. Gani ginrekomenda sa corn farmers nga sarang nga i-convert ang mga mais bilang feeds o kung pagkaon sa mga manok kag iban pa nga kasapatan. Ini man ang ginhimo sang corn planter nga si Luisa sa Talisay City.
Ginagamit lang namon sa amon manok, kag diri sa akon gamay-gamay nga tiyangge, dira ko gina ginabaligya, gina-crack corn. Kag ang iban sa baboy ko ginapakaon eh. Makadugang-dugang man sang amon nga bisan paano lang may income nga diutay.
Ang sitwasyon sang corn farmers kag mga problema sa pananom mangin kabahin sa mga rekomendasyon sa pagbalay sang nasambit nga mga layi kag masabat ang mga problema sa corn industry sa pungsod. Upod kay Ruel Banggoy, Eileen Pedreso, One Western Visayas.